Ano yan? Tara dito, tayo baba.
Ano mo na doon sa kabila? Yung sa loob, baka pwede ipasok doon. Alay mo, bukas na may pera na tayo.
Buti hindi umuulan. Kung umuulan, basa kayo.
Sana nga di ulan.
Tuyo na siya, kaya pala ganun. Ayan oh, tuyo na siya.
Kay Mayor, saka kay ano, Apollo.
Ninong mo naman yun eh, si Mayor.
Ayun guys, oh. Dito, <laughs> sasira yung bubong nila.
Yung kwarto talaga ni Relos, hindi na siya makaakyat.
Oh.
Diba? Hindi na, wala na siyang tulugan. Kaya doon sa kabilang bahay natutulog.
Asan ba yung akyatan ito?
Hindi. Dito siya nang akyat yung kwarto niya. Hindi na siya pasok.
Ah, ito.
Ayun na, bubong na nga eh.
Ito.
Oh, hindi na siya makapasok kasi nasa baba na yung bubong.
Ah.
Ito.